Chapter eight. Dahang-dahang kinagat ni Zani ang inorder niyang burger sa kanilang cafeteria. Kasama niya si Badet na noon ay abala sa pagbabasa ng notes nito. May quiz ito sa susunod na subject nito. Det! Nag-angat ito ng tingin. Oh, mahal ko na siya. Maluhaluhang wika niya. Hinampas nito ang mesa. Nako, ikaw talaga. Kapag ikaw lumuha riyan kay Bulaghog, nako! Hinaan mo yung boses mo, baliw ka talaga. Sita niya rito. Alam mo, hindi na ako nagulat dyan sa sinabi mo, Zani. Napabuntong hininga siya. Hindi ko naman sinasadya eh. Nakipagkaibigan ka sa kanya. Malamang na sinadya mo. Badet naman eh. Ano? Nakataas ang isang kilay na wika nito. Sinasabi ko nga sa'yo to para malaman mo. At bigyan ako ng advice. Hindi ko naman sinabing tarayan mo ko. Alam mo, Zan, kahit bigyan pa kita ng makabagbag damdaming payo, ay hindi mo rin ako pakikinggan. In the end, ikaw lang naman ang masusunod. Kaya ito na lang. Sundin mo ang puso mo. Pero syempre, mag-ingat ka. Ayoko sa susunod ay pupuntahan mo ko para umiyak. At hello, paano si Apple? Natigilan si Zani. Si Apple? Wala na sila ni J K, Badet. At yes, hindi ko alam kung wala na ba talaga siyang nararamdaman sa ex niya. Tinanaw niya ang kabilang building kung nasaan ang classroom ni J K. Natatanaw kasi iyon mula sa cafeteria kung saan sila nakaupo. Marami nang ginagawa si J K para mapasaya siya. Hindi pa ba sapat yun para malaman niyang hindi siya nito sasaktan? Bakit? Nanligaw na ba siya sa'yo? Nakakainis? May agam-agam ako, Det. Alam mo namang nanliliit ako kay Apple. Paano kung gusto ni J K na magkabalikan sila?
Da, wag mo nang isipin ang babaeng yun. Lamang lang yun ng dalawa o tatlong paligo sa'yo. At kung gusto ni Bulaghog na makipagbalikan sa babaeng yon, I don't think makikipaglapit pa siya sa'yo. What if bored lang siya? O hindi kaya gusto niyang gumanti sa ginawa ko? Itinirik ni Badet ang mga mata nito. Akala ko ba mas nakilala mo si Bulaghog? Tsaka sa tingin ko naman, he's not the kind of guy who wastes time playing and trying to get revenge or whatever. Opinion ko lang, genuine ang pakikitungo sa'yo ni Bulaghog. Hanggang sa matapos ang klase ni Zani, ay yun pa rin ang nasa isip niya. Paanong hindi niya poproblemahin yon? Hulog na hulog na siya kay J K. Their exams were fast approaching. Kaya hindi na niya masyadong nakakasama pa si J K. Abala rin kasi ito. Nagte-text-text na lang ito sa kanya paminsan-minsan. And it made her feel important to him. Masaya na siya roon. Kailangan niyang matutong makontento. Nagulat siya ng isang araw ay masalubong niya si J K. Mukhang nagmamadali ito, pero huminto pa rin ito para kausapin siya. I'm so busy, son. I got loads of school requirements and I have hospital duties to attend to. Ngumiti siya rito. Okay lang, kawawa ka naman. Ngumiwi ito. Do I look old? Tinitigan niya ito. Months had passed since they last spent the whole day together. Yun yata yung may sakit siya na sinamahan siya nito. Pero kahit minsan na lang niya itong makita, walang nagbago rito. Gwapo pa rin ito. Ang swerte naman ng mga pasyente nito sa duties nito. You look handsome as usual. Sinserong sagot niya. Unlike before, mas komportable na siyang makipag-usap at sabihin dito na gwapo ito. Tumawa ito. Thanks, Zan. Baka may gaga. I miss you. Napatingin siya kay J K. Nakita niya sa mga mata nito ang sincerity. Is it for real?
J K, let's go! Nasa office na raw niya si Miss Grace. Napatingin siya sa kadarating lang na si Jet. Ngumiti ito sa kanya. Hi, Zani. Hello. Ganting bati niya. I have to go, Zan. Paalam ni J K. Tinanguan na lang niya ito. I miss you too. Mahinang wika niya habang sinusundan ito ng tingin. Kung ang ibang mga estudyante ay masaya na sa semestral break na, kabaliktaran ang nararamdaman ni Zani. Tapos na siya sa pagpapapirma ng clearance. Hinihintay na lamang niya si Badet na may pinuntahan pa sa opisina ng advisor nila. Pagkatapos niyon ay makakauwi na siya. Pero parang ang lungkot ng pakiramdam niya. Hindi pa rin kasi siya nakikita si J K. Alam niyang abala ito sa duties nito sa hospital. Para sa kanya, kakayanin niyang harapin ang lahat ng surprise quizzes, oral recitations, at exam kung kapalit niyon ay makikita niya si J K sa eskwelahan. Pagkatapos ngayon, semestral break na. Isa lamang ang kahulugan niyon. Hindi na niya makikita si J K sa loob ng ilang linggo. At dinaramdam iyon ng puso niya. Zan! Happy semestral break! Napatingin siya kay Lizzie. Mukhang handa na itong umuwi. Happy semestral break! Ganting bati niya rito. Ito naman, parang hindi ka naman totoong masaya niyan. Mamimiss mo yata si Missus Torres eh. Anito na ang tinutukoy ay ang terror teacher nila. Natawa siya. Hindi no? Natawa na rin ito at nagpaalam na sa kanya. Panay rin ang paalam ng ilang mga kaklase niya sa kanya na ginagantihan din naman niya. Sus, siguradong mas mamimiss mo si J K kaysa sa kanila. She joked to herself. Napailing na lamang si Zani at napangiti sa naisip niya. Share naman kung anong nakakatawa. Natigilan siya at napatingin sa tabi niya. It was J K. Dala ang makalaglag pangangiti nito. Nakasuot ito ng polo at pantalon.
Hi! Tinitigan siya nito na tila kinikilati siya. Masaya ka yata. Nakangiting puna nito sa kanya. Napailing siya. Hindi nga eh. Actually, malungkot nga ako ngayon. Kumunot ang noo nito. Bakit? Hindi ka pa ba cleared? Okay na ang clearance ko. Eh, bakit malungkot ka? Kasi semestral break na. Hindi na kita makikita ng ilang linggo. Pag-amin ni Zani. I feel the same way too. Wika ni J K. Napatingin siya sa binata. Pagkatapos ay natawa siya. Ikaw talaga, nanggagaya ka lang eh. Totoo yun. Seryosong wika nito sa kanya. Hindi na siya nakatugon. Ngumiti ito. Kailangan ko nang umalis, San. Hindi pa kasi tapos ang clearance ko. Sumaglit lang ako rito para makita ka. Kumabog ng husto ang dibdib niya sa sinabi nito. Nagpunta ito roon para makita siya. Sige, thank you. Ngumiti ito, tsaka naglakad palayo. Nais niyang magtitili sa sobrang saya dahil sa sinabi nito. Nagbubuo pa nga sa isip niya ang isang eksena sa napapanood niyang mga romantic movie habang papalayo si J K. J K, don't leave me! Madramang wika niya habang nakalahad ang isang braso at tila inaabot ito. Zani! Natigil siya sa pag-iisip nang marinig ang tawag sa kanya ni J K. Ha? Tatawagan kita. Nakangiting wika nito, tsaka muling tumalikod. Namula pa siya nang makitang may ilang estudyanteng napatingin sa kanya.